Ba or alinlangan? Kasi ang sensitive na ng mga tao ngayon when it comes to comedy. Tapos ito parang may religious aspect pa. How do you handle that reaction na maaaring makuha from public based pa lang sa trailer and upon watching the movie?
Ay, sa akin, based naman dun sa teaser, number one, yung movie, feeling ko hindi naman siya offensive. Sensitive maybe for some, pero ultimately, I don't think offensive naman siya. Kasi, yun nga, wala naman kaming pinagtatawa ng relihiyon or paniniwala. Again, it's just the story of one person na si Josh, na parang may confusion siya sa mga paniniwala niya. No? So, medyo hypocritical yung mga paniniwala niya, ganyan, ganyan. But, so yung, parang yung, ito yung journey niya para ma-discover yung kung ano yung tama o mali para sa kanya. Yung movie tsaka yung teaser at trailer, dumaan naman ito sa ano, no, sa screening ng MTRCB. And alam naman natin kung gaano kahigpit ngayon ng MTRCB sa mga sensitive topics like religion, tulad dun sa nangyari sa isang movie, di ba, hindi pinayagan. So the fact na pinayagan ito, walang pina-edit out sa amin, teaser, trailer, full movie, poster. Okay naman sa kanila. And alam natin na ako, Catholic ako. So, and yung mga nanood man Catholic, yung mga nag-screen. And wala naman sila naging problem. So, feeling ko, siguro sensitive for some, pero ultimately, hindi naman siya offensive. I hope, no? I hope hindi naman siya offensive. And so far, parang wala naman kami nakukuhang ganun. Yeah.
Paabot nga lang ng bag ko saglit.
Sa amin, wala naman kaming fear kung ano yung reception ng mga manonood dito. Kasi ako personally, confident ako na maganda yung material. Kung medyo sensitive man, nalakad na maayos, papunta or patungo sa goal mismo or purpose ng storya, na makaka-relate yung manonood, matatawa pero mag-iisip. Yun yun eh, yun yung maganda dito sa project na to eh. Matatawa pero mag-iisip, tapos matatawa ulit. <laughs> Yun yung maganda dito. Hindi siya yung nakakatawa lang. Tapos wala, nakakatawa lang yung pelikula eh. Hindi siya ganun. So, tapos in terms of fear, ano na siya eh, paano ba to? Hindi na kami yung may hawak ng kung ano yung saan papunta eh. Depende na sa paano ba mag-judge ang tao, personal basis ba? Or as in general, na demographics ba is talagang mali yung ginawa ng pelikula. <laughs> Pero I think hindi siya aabot sa ganun. Ang goal naman ng ganitong klaseng tema, ang nakaka-proud lang is Pag medyo ganyan yung ano, opinion nyo na parang sensitive ba, automatic nakuha na namin yung attention. Yun yung maganda dito. So, basically nakaka-proud yung pelikula.